Yo, what's up mga Kaseral Boys? Ayun mga Kaseral Boys, magandang hapon po sa inyo lahat. Yan po, pupunta kami ng Balintawak at mamimili kami ng mga gulay kasama si Mama Sel. Yan, at uh, kailangan natin bumili ng gulay para paninda natin ngayong araw. Dahil bawal yung mga karne, kailangan yung mga tao ay maggulay-gulay muna. Kaya yun mga Kaseral Boys, kita-kits tayo sa Balintawak. Let's go!
Na sana ako.
Yan mga idol, nagtaxi na lang kami, napakainit. Init sa labas, taxi na lang tayo pa Balintawak, malapit lang naman.
Ah, pala.
Ayan mga idol, may aksidente dito. Ayun oh.
Motor na naman. Mga magagaling.
Motor.
Ayun oh. Kaya bumangga sa harapan.
Ayan, ay. Oo, ayaw magbigay.
Ayan oh.
Ayan oh, motor.
Hindi, masyado mabibilis.
Ah.
Porkit mabu- mabilis ang motor.
Ayan, Yamaha. Sniper, sayang. Sayang yung sniper.
Habol sa mahal na araw.
<laughs>
Eh, kaya yung iba kasi mayayabang magmotor.
Oo nga eh.
Hindi porkit lumuwag ng konti, paliliparin mo na yung motor mo.
At saka ang hilig nilang uh, sumingit-singit.
No.
Oo.
Yung iba kasi, kwentuhan lang to ha.
Oo.
Marunong lang magpaandar pero walang alam sa daan.
So ayan mga Kaseral Boys, at nandito na tayo sa Balintawak. Ayan po, at uh, tanghaling tapat po tayo nandito kaya medyo kukunti lang yung mga tao. Ayan, alas dose kami nakarating dito sa Balintawak.
Ah, dito ba yung bilihan?
So ayan mga Kaseral Boys, tara samahan nyo kami at uh, maghanap na tayo ng mga gulay na pwede nating mabili. Hmm? Yun. Wala ito yung pakwan, no?
Wala na nga gaano.
Oh, wala na gaano. Nag-uwian na sila. Saan? Ito, pichay, oh. Namimili kami ng pichay tsaka kangkong. Ayun.
Kasi ina. Ay nako, bukas wala kayo.
Mahal. Umaga lang.
Umaga lang.
Nga- Ngayon ko pa pumunta, mahal man ang kalakal.
Hala, hala.
ninety yan. Eh, dati, forty lang yan sa'yo.
Oh.
Oo,
Siyempre, kuha na ngayon kasi.
Wala nang bihero, kamo.
Ito na.
sixty na lang. Wala nang bihero kasi.
Oh, grabe.
Hindi na lang ang bumibiyahe.
Kaya mo, ninety ang kilo. Yung pichay, oh. Mamili ka na lang yung pichay.
Tama, hindi ko na ayos sa pete ko. Ang ayusin ko nga yun.
Mahal talaga ngayon kasi bukas walang tinda.
Hmm?
Holiday na bukas.
fifty.
Ito kilo na lang.
Ano, ano, ninety? Binalutan mo.
Pa. Yeah.
Di naman yung mag-asawa ko nang ano na. Wala pa ito isang kilo.
Meron pa doon? Nang? Ba't bumili kayo doon? Eh, mamili naman tayo.
Ay, nagluto ako, di ba? Ng pork steak.
Ah. Ayan mga Seral Boys, itong part na to ay uh, tapos na kaming uh, mamili. At uh, tayo ay uh, pauwi na naman. At uh, ito, nakasakay na kami sa taxi at uh, on the way na kami pauwi. So malapit na rin kami sa Muñoz. At sa ating mga bago pa lamang dyan, ang mga viewers, uh, palambing naman po, pa-subscribe na ating channel. At uh, pahit na rin po ang ating notification, notification bell upang ma-update kayo sa mga susunod pa natin mga videos. Ayan, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Mega mega love shout out mga idol. God bless. Bye bye.